Loh, disgrasya oh. Loh, grabe. Loh, unsa man niya?
Kita man siguro ka nga nanay disgrasya, di ba?
Grabe kahadlok oh. Mag-live ta, mag-live ta. Grabe, mag-live ta. Magbalhin pa kog kabaw. Okay. So guys, no, naatay na saksihan karon na disgrasya diri ni sa kuan Surigao. Sa Surigao ni guys, no. Ah, isa ka sakyanan, ah, duha ka sakyanan gibangga sa tao. Ay, ang tao gibangga sa sakyanan. Ay, ang duha ka tao nagbangga. Ay, ang duha ka sakyanan mao ni kuan sila, na disgrasya na sila guys, no. So live ta karon diri sa kuan, ah, Surigao, no. So pa papalo sa papalo lang sa guys sa ako page, no. So papalo o para ayaw kalimti pod na i-follow ang akong page, i-like, no, i-comment, i-share o i-react, payakap, yakapa, yakapin ninyo ako guys. Ano, follow to follow kita guys, no. So mo ni ang live nato karon, no. So ayaw kalimti, no. So og sa ganahan po diha mag uh, mag-send og stars, no. I-send na ninyo ang inyong stars. So mo ni na natin diri disgrasya, no. Oy, naay nag-comment, asa na dapit Lods? Diri ni Lods sa kuan sa Surigao, no. So naay duha ka kuan, murag kusog ang dagan sa isa ug ang isa ambot unsa, basta kay kalit lang kalit lang nahitabo ba, kalit lang tong nahitabo, nagtalikod lang ko, nagpalit kog sigarilyo, tapos paingon man ko magbalhin og karabaw, napagani ko sundang, oh, napagani ko sundang. So pasingod ko magkuano, magbal magbalis kog kabaw nako ba, tapos agian ako nagpalit kog yusi, grabe ka, tingala lang ko kusog man ning impact ba, grabe. So uy, patik pakitawag pakitawag ang pulis, pakitawag kay
Ikaw di ay magtawag dong, naa man kay motor.
ay ayaw, dili ko magtawag kay nag-live ko. Dili ko magtawag kay nag-live ko. Ikaw lang magtawag. Tawag dito live kay naa ko'y viewers diri nangita, no. So, pakitawag lang. Uy, naa na ang pulis, naa na ang pulis. So, hawa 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 mo diha, hawa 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 mo hawa mo kay nagkuanta nag kuan ba na disgrasya, hawa hawa para makakuha na makakuha ng yung mga pulis investigator ba, makakuan sila, maka makapenetrate, hawa mo diha. Okay, so naa na uh, mga guys, naa na ang pulis guys, no. So ayaw kalimti pag-follow, i-follow sa ako ninyo. Follow, react, like, comment, share o para daghan tag viewers, ba daghan tag followers. O follow to follow ta, magyakap kita, magyakap. So mao to guys, no. So naa na nga tong kuan mga investigator og isitol na ni nila. So sila na'y bahala sa mahitabo adiri ah. So magbalis pa ko og kabaw. Niagi lang man gud ko kay wala ko kabalo nga kuan mao ni nahitabo. Naa pa gani ko sundang oh. Kana na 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 oh oh oh. Oh oh.
Magbalis pa kog sundang ga, magbalis pa kog sundang. Magbalis pa kog kabaw guys. So o mo hawa na ko. So mao lang to. Ayaw kalimti sa pag-like, pag-subscribe, pag-follow sa akong page no. So bye-bye, bye-bye, bye-bye. I-end na nako ni. So kanang inyong mga pangutana, ah, basig naa pay nag-live diri kay daghan man nag-live diri ano. Dito na lang mo pangutana sa ilaha, bahala na mo. Bye-bye, bye-bye. Grabe.